Kung normal naman ang takbo, vibration or sounds ng sasakyan, pwede mo namang i-reset ang kotse na naka-check engine. Pero ako, kung may budget kayo, may malapit naman na scanner dyan o nag-i-scan, ipa-scan nyo na rin para mas malaman ninyo kung ano talaga yung problema. Malay ninyo, naputol lang naman na wire or natanggal na sensor, and a few pesos, magagawa na yung inyong sasakyan. Nakakabother din pag may check engine ang ating sasakyan. Pero kung tipid mode, pwede naman tanggalin mo lang yung negative terminal ng battery for five minutes, then i-on mo ulit. Pero once na lumabas ulit yung check engine, I highly recommend ipa-scan ninyo para malaman ninyo ang problema. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question na okay lang daw bang i-reset yung kotse niya na may check engine. So nabanggit ko nga kanina, pakiramdaman nyo muna yung sasakyan ninyo. Wala bang unusual sounds? Wala bang unusual na vibration? Or unusual na tunog? Kasi kung may kakaiba o medyo low power, mas okay na ipa-scan ninyo para ma-determine ninyo kung ano yung problema. Kasi yun nga, sabi ko nga kanina, balay mo, wire lang naman na naputol, 'di ba? Or sensor na natanggal. Eh kung ikakabit lang naman yung sensor, idudugtong lang naman yung wire, eh pwedeng ma-resolve yung problema ng inyong sasakyan. Kasi sa totoo lang ano, habang nagda-drive ka, nakikita mo yung check engine yan sa dashboard mo, nakakairita siya kasi feeling mo yung sasakyan mo eh hindi maayos o may problema. So ang ending, parang hindi ka makapag-focus sa kalsada. So mas okay na ipa-check mo, no? Kumbaga ipa-scan mo. Usually naman sa, sa pag-i-scan, depende sa shop ano, pero nagre-range siya ng mga five hundred to one thousand five hundred, depende kung gaano kagaling yung scanner. Syempre mas maganda punta ka doon sa may mas mga magagandang scanner para talagang ma-determine talaga o ma-pinpoint kung nasaan yung ta- yung talagang problema nung sasakyan. Okay. No, doon sa question naman na pwede bang i-reset? Kung walang kakaiba, pwede. So ang idea lang naman dito, tatanggalin mo lang naman yung negative terminal ng battery mo. Maybe mga five minutes. Kung maaari, sabay mo na rin yung mga cups, no? Yung mga, yan, radiator cap, fuel, uh, dito yung fuel, fuel cap. Uh, lahat ng pwede mong buksan, buksan mo at ibalik mo ng maayos. Malay mo, hindi na bumalik yung check engine. Pero doon sa mga nabaha, eh, pwede rin naman na nag-check engine lang siya. Then up, wala pa sa din, pag natuyo, eh, wala nang check engine. So yun lang naman yung mapapayo ko sa inyo. Pwede nyong i-reset kung walang kakaiba, pero kung may kakaibang tunog, vibration, or sound, uh, uh, andar sa yung sasakyan ninyo, ipa-scan ninyo para malaman ninyo ang problema. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.